Yeah. Royals Tattoo.
Yeah.
Royals Tattoo.
Bago nga pala ang lahat, nais ko muna magpakilala. Ako nga pala si Royals Tattoo. Hindi ninyo man ako kilala ngayon, pwes ito na ako magpapakilala sa inyo. Madami man ang humahadlang na karamihan, pero ito hindi kayang papigil sa kanila dahil sapagkat ito ang aking talento na hindi natutumbasan ng bawat isa. Alam kong madami dito ang ayaw sa mga tattoo, pero ito ako lumalaban para sa hamon ng buhay. Yeah. Royals Tattoo. Royals Tattoo na galing pang Cebu, nagmula sa Bansulan, Davao del Sur. Hindi ko man hangad na masaktan ng bawat isa sa mga nagpapatattoo sa akin, pero okay lang pag natapos may kapayapaan at hindi ko hahayaan na ako'y inyong paglaruan at pagtawanan, at sapagkat dito lang ako masaya. Yeah, Royal.